Good morning brothers and sisters So uh, Happy first Sunday of May mga Iksuon So, karoon, ang atong topic karoon is uh, about prayer So, before we pray we thanks first to our God before ask anything mga Iksuon Kaya nga naman mga Iksuon So, kung una kita magpasalamat sa Diyos uh, Ay ha, ang atong mga gikinahanglan is mau kana ang pag-invite kaniya mga igsuon kay pinaagi ni ana sa pagpasalamat nato sa bisan unsa ni abot mga igsuon good or bad na ni abot sa tong kinabuhi pirmi gihapon ta magpasalamat kaniya mao kana ang timaan sa pag-ila nga naa kitay Dios dili kita ang Dios dili kita magbuot sa bisan unsa kundi siya lang busa ang tanan maayuman na ni abot sa tong kinabuhi or Uh, dili man kana maayo mga problema man kana niabot unahon gayud nato ang pagpasalamat sa atong buhi nga Dios so all glory to God uh, thank you Jesus sa so, mga isuon. una na kong hisgutan nga Bible verse is mao kini mga isuon.